Mukhang nawalan na naman ng kaalyado ang Estados Unidos sa China at ngayon ay isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa kanlurang hemispero. Sa loob lamang ng ilang taon, ang Brazil ay mula sa pagiging isa sa pinakamalapit na kaalyado ng Amerika ay naging pangunahing tagapagtustos ng pagkain, hilaw na materyales, at pangunahing destinasyon ng pamumuhunan ng enerhiya ng Tsina. Ngayon, bumibili ang Tsina ng 70% ng soybeans ng Brazil, pinopondohan ang mega projects sa bansa, at tumutulong sa Brazil na maglabas ng utang gamit ang Chinese yuan sa halip na United States dollars. Kita mo, sa gitna ng pagbabagong ito ay ang mga polisya ng taripa ni Donald Trump na dapat sana ay magpapalakas sa Amerika, ngunit sa halip ay nagtulak sa Brazil diretso sa mga bisig ng Beijing. Nagpataw si Trump ng ilan sa pinakamataas na taripa sa mundo laban sa bansa, kaya't kakaunti na lang ang pagpipilian ng gobyerno ng Brazil kundi umasa sa Brazil, Russia, India, China, and South Africa Alliance. Nakita natin kung paano sinira ni Trump ang relasyon ng Amerika sa India ngayong taon, at inuulit niya ngayon ang parehong pagkakamali sa Brazil. Pero sa pagkakataong ito, mas malaki pa ang maaaring maging epekto. Dahil ang nangyayari sa Brazil ay hindi lang tungkol sa soybeans o kape. Tungkol ito sa kung aling bansa ang magiging dominanteng kapangyarihan sa South America. Kaya sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa bagong partnership ng China at Brazil, paano huhubugin ng Beijing ang kinabukasan ng Latin America at Global South. Tara, simulan na natin ngayon. Para maintindihan kung gaano kalaki ang paglayo ng Brazil mula sa United States, kailangan nating tandaan na ang Brazil ay isa sa mga pinakaimportanteng kaalyado ng Washington sa Western Hemisphere noon. Noong Cold War, itinuring ang Brazil na panimbang sa ilang kaliwang gobyerno sa Latin America. Dekadang nag-cooperate ang Brazil at United States sa kalakalan, seguridad at diplomasya. Ang United States ang pangalawang pinakamalaking export market ng Brazil pagkatapos ng China, bumibili ng karne ng baka, orange juice at kape. Malaki ang puhunan ng mga kumpanyang Amerikano sa industriya ng Brazil, mula pabrika ng sasakyan sa Sao Paulo hanggang tech services sa Rio de Janeiro. Ang Brazil ay regular na katuwang sa G20 Summit at aktibong nakikipagtulungan sa Washington sa pandaigdigang pananalapi. Sa mga nagdaang taon, lumala ang relasyon ng United States at Brazil, na pinalala pa ni Donald Trump. Tinamaan ng bagong taripa ang halos lahat ng pangunahing export ng Brazil, tulad ng kape, karne ng baka, at katas ng orange. Pero hindi siya tumigil. Pinalawig pa ni Trump ang taripa sa bakal at aluminyo. Ngayon, gusto ni Trump na maniwala kang para sa trade deficit ang taripa. Pero sabi ng maraming analyst, politika ang dahilan. Kita mo ang dating presidente ng Brazil na si Jair Bolsonaro, malapit kay Trump, ay nililitis ngayon dahil sa umano'y plano ng kudeta noong 2022. Tinawag ni Trump na witch hunt ang kaso at pinilit ang mga korte ng Brazil na umatras. Nang tumanggi sila, gumanti si Trump ng dagdag na taripa, direktang panghihimasok sa usapin ng isang soberanong bansa.
Ang ganitong klase ng asal mula sa isang presidente ng United States ay nakakagalit. Nagpapahiwatig ito sa Brazil na hindi na maaasahan ang Estados Unidos bilang partner sa kalakalan. Habang sinasara ng Washington ang pinto, binubuksan naman ito ng maluwang ni Beijing. Ang soybeans ang pangunahing export ng Brazil. Dati, Amerika ang nangunguna sa pagbenta nito sa China. Noong 2018 nang simulan ni Trump ang trade war, tumigil ang Beijing sa pagbili ng soybeans sa United States at lumipat sa Brazil. United States soybean ang naging resulta. Bumagsak ng 75% o mahigit dolyar 91 bilyon ang export ng United States sa China dahil sa lumalalang tensyon sa kalakalan. Ngayon, Brazil ang nagsusupply ng 70% ng soybean sa China na nagkakahalaga ng mahigit dolyar 50 bilyon taon-taon. Patunay ito kung paano bumabalik sa kanila ang mga taripa ni Trump na pinakatinatamaan ang mga Amerikanong magsasaka. Para masiguro ang ugnayan, nag-invest ang COFCO ng dolyar 285 milyon para itayo ang pinakamalaking export terminal nito sa labas ng China. Dito mismo sa pantalan ng Santos, ang pinakaabalang daungan sa Latin America, ang bagong pasilidad na ito ay magtetriple ng kapasidad mula 4.5 milyong tonelada hanggang 14 na milyong tonelada kada taon. Mahigit 180 milyong tonelada ng kargamento ang dumaan sa pantalan noong nakaraang taon. Ayon sa Rio Times, kontrolado na ng China ang 1/4 ng kalakalan sa Santos, ang pinakaabalang pantalan sa Latin America. Bawat toneladang soybeans mula Santos patungong China ay hindi na galing sa mga magsasakang Amerikano. Dahil sa unang trade war ni Trump, nawalan ng 27 bilyon ang mga magsasakang Amerikano dahil sa bumabang export. Ngayon sa ikalawang termino niya, tuloy pa rin ang pagdurugo, hindi lang sa soybeans. Nang magpataw si Trump ng 50% taripa sa kape mula Brazil ngayong taon, agad namang sinamantala ito ng China, inaprubahan ng Beijing ang 183 Brazilian exporter na direktang magbenta sa kanilang merkado. Tamang-tama ang timing para sa Brazil dahil ang China na ang pinakamabilis lumaking coffee market at mas marami ng coffee shop sa Shanghai kaysa sa New York at London pinagsama. Akala mo natuto na sana si Trump matapos niyang pabagsakin ang industriya ng soybean ng Amerika. Gaya ng dati, habang nagpaparusa ang Washington, nagbibigay gantimpala ang Beijing at sinusundan ng Brazil ang pera. Sa totoo, simula pa lang ang agrikultura. Mas malaki ang ambisyon ng China kaysa Timog Amerika. Nagtatayo ang mga kumpanyang Chino ng daan-daang milyang bagong rails ng tren sa gitnang Brazil para direktang ikonekta ang mga magsasaka ng soybean at mais sa baybayin. Kumpirmado ng Brazil at China ang plano para sa halos 3,000 milyang riles ng tren na mag-uugnay sa mga sakahan ng Brazil sa dolyar 35 bilyong deepwater port sa Peru. At syempre, hindi rin aksidente na China ang nagtayo ng pantalan sa Peru. Pag natapos, ang bagong riles ng tren ay magpapabilis ng pagpapadala papuntang Asya ng hanggang 10 araw, malaking tulong sa pandaigdigang agrikultura.
Hindi lang binibili ng Tsina ang ani ng Brazil, sila rin ang gumagawa ng imprastraktura para mailipat ito. Para sa Beijing, perpektong estratehiya ang tiyakin ang pagkain, magtayo ng transportasyon, at itali ang Brazil sa supply chain nila sa mga susunod na dekada. Ito ang totoong kwento. Hindi lang trade war kundi labanan sa impluwensya, kontrol, at kung sino ang mangunguna sa South America sa mga darating na taon. Pero hindi lang sa pagkain at mga daungan tumitigil ang Tsina, inilulubog din nito ang sarili sa sektor ng enerhiya at teknolohiya ng Brazil. Nangunguna ang Tsina sa renewable energy sa mundo at mga kumpanya nito ang nagtayo ng malaking wind farm sa hilagang silangang Brazil. Nakakagulat ang mga numero dito at di mo maririnig ito sa kanluraning media. Ang Gamilares Wind Farm ng mga Tsino ay gumagawa ng 360 milyong kilowatt taon-taon. Nagpapababa ng carbon, dalawa emissions ng 358,000 tonelada, at lumikha ng 2,000 lokal na trabaho. Halimbawa pa lang iyon. Sa estado ng Bahia, may proyektong Tsino na kayang magbigay kuryente sa 430,000 kabahayan taon-taon at nagpapababa ng carbon emissions ng 650,000 tonelada. Hindi ito walang saysay na pangako, kundi mga proyektong may tunay na benepisyo sa komunidad ng Brazil at hindi lang tungkol sa enerhiya. Sa loob ng mahigit 30 taon, ang Brazil at China ay nagkaroon ng pagtutulungan sa larangan ng kalawakan sa pamamagitan ng China-Brazil Earth Resources Satellite Program. Sinusubaybayan ng mga satellite ang pagkalbo ng Amazon at nagbibigay ng datos para sa pagpaplano ng lungsod. Tumulong din sila sa autoridad sa pagtasa ng pinsala ng pagbaha sa katimugang Brazil ngayong taon. Pinagsama-sama, malinaw ang konkretong benepisyo ng China sa Brazil sa trabaho, malinis na enerhiya, pagbawas ng emisyon, pagmamanman sa Amazon, at pagtulong sa sakuna. Nakakagulat pa ba talagang mas pinipili ng Brazil ang China kaysa Estados Unidos para sa kinabukasan nito? Lubos nang nag integrate ang China sa ekonomiya ng Brazil. Mas malaki ang nagaganap sa pananalapi dahil lumalayo ang Brazil sa dolyar ng United States at lumalapit sa pera ng China. Habang lumalawak ang renminbi sa mundo, ibabahagi ko ang eksaktong detalye ng nangyayari rito. Balikan natin ang kwento ng impluwensya ng China sa Brazil at kung paano binabago ng pera nito ang kalakalan. Mas maaga ngayong taon, inihayag ng Brazil na magbebenta ito ng kauna-unahang sovereign debt nito sa merkado ng China sa pamamagitan ng paglalabas ng Panda Bonds. Sa madaling sabi, bonds na binebenta sa China na yuan ang halaga. Si Pangulong Lula naman ay gustong palakasin ang relasyon sa Beijing. Sa totoo lang, sakto ang timing. Booming ang Panda bond market, umabot sa record na 195 bilyong yuan, dolyar 27 bilyon, noong 2024 at may dagdag pang 42 bilyong yuan na nailabas sa unang bahagi ng 2025.
Mas kahanga-hanga, triple na ang bond issuance ng dayuhang entidad at halos 40% na ng buong merkado. Malaki ang epekto nito dahil hindi lang nakikipagkalakalan ng Brazil sa China, kundi pinupondohan na rin ng China ang Brazil. Ito ang matematika. United States, 10 taon treasuries, 4.5% yield. Chinese 10 taon bonds, 1.7% lang. Mas mura nang makalikom ng pondo ang Brazil gamit ang yuan dahil sa mas mababang yield at naiiwasan ang pagbabago sa halaga ng United States dollar. At hindi lang ito isang beses na kasunduan, bahagi ito ng mas malaking trend. Ang paggamit ng yuan sa kalakalan ng Latin America ay tumaas ng 5 beses mula 2019 at ngayon ay 14% ng lahat ng cross-border settlements. Halimbawa, direktang nagkakalakalan ng iron ore, soybeans, at lithium ang Brazil at Argentina gamit ang Chinese yuan. Matagal nang dominante ang dolyar sa Latin America, pero ngayon, pinangungunahan ng Brazil ang paglipat ng pananalapi sa sistema ng Beijing. Ngayon, hindi na lang pagkain o imprastraktura kundi mismong pera na ang usapan. Sa lahat ng paraan, tila Brazil ang panalo sa bagong partnership nila sa China. Tumataas ang export mula pantalan ng Santos. Ang pamumuhunan ng Tsino ay nagmomodernisa ng imprastraktura at ang Panda Bonds ay nagbibigay sa Brazil ng bagong access sa pandaigdigang kapital. Lampas sa numero, sa pakikipagtulungan sa China, inilalagay ng Brazil ang sarili bilang pangunahing tagapagbigay ng pagkain sa Global South. Hindi lang tagapagtustos ng hilaw na materyales, kundi estratehikong sentro para sa seguridad sa pagkain, enerhiya, at napapanatiling pag-unlad. Tinutulungan ng teknolohiyang Tsino ang Brazil sa malinis na enerhiya at ang mga satellite ng China ay nagbabantay sa Amazon at tumutulong sa pagtugon sa sakuna. Nagbibigay ang pondo ng China sa Brazil ng alternatibo sa Wall Street, binabawasan ang pagdepende sa dolyar, at inilalagay ito sa sentro ng mas balanseng pandaigdigang ekonomiya. Sa madaling salita, ang pakikipagpartner ng Brazil at China ay hindi lang tungkol sa kalakalan. Tungkol ito sa pagpapatatag ng pundasyon para maging pangunahing puwersa ang Brazil sa Latin America at mahalagang manlalaro sa hinaharap ng multipolar na mundo. Ito talaga ang dahilan kung bakit pinili ng Brazil ang China para sa kinabukasan nito. Ito rin ang pinakaimportante. Ang mga polisya ni Donald Trump ay imbis na magpalakas sa Amerika, itinaboy pa nito ang isang mahalagang bansa sa kanlurang hemispero. Una ay India, ngayon Brazil, parehong malalaking umuusbong na ekonomiya at tagapagtatag ng Brazil, Russia, India, China, and South Africa Alliance. Ngayong pumasok na tayo sa bagong panahon ng multipolaridad, dapat malinaw na malinaw na ang magiging takbo ng hinaharap para sa Estados Unidos. Kapag pinarusahan ng Amerika ang mga kaalyado at kasosyo nito, laging nandyan ang China na nag-aalok ng mas magandang alternatibo. Ganito ang itsura ng multipolar na mundo. Maiisip mo, aling bansa ang susunod na lalapit sa China?